Ito, araw-araw natin nakikita. Ocean Park. Pero hindi pa tayo nakapasok. <laughs> Ayan, gabi na naman. Tapos na naman ang duty. Uwi na naman. Bukas, day off natin. Ayan, galing tayo dyan, no, sa Marriott Hotel, sa likod ko. Ayan, Marriott Hotel. So, pauwi na tayo. Ayan, ito yung labasan ng mga galing sa Ocean Park. And papunta tayo doon sa train station. Ayan, oh, ang ganda paggabi, oh. Ah, napagod. Hinabol natin yung document. Ito lang buhay. Ayan, Marriott Hotel sa likod. Ocean Park sa tabi. Tapos ito yung papuntang train station. Papakita ko. Ayan, papunta sa train station. Ocean Park. Yan. Daming tao, peak, peak hours, pauwian. So, yan, maingay. Daming tao. Ang init niyan dito sa Hong Kong, pa summer. Yan. Dito ako madalas.
由於車站十分擠迫，需要控制月台上嘅人流，請遵從
Gamit tayo ng card.
由於車站非常擁擠，需要控制月台上的人流，請遵從標誌牌或是職員的指示。謝謝合作。
Daming tao. Dito tayo sa mahabang escalator. Pakita ko sa Labas po dito. Taas. Yan, kabilaan. Tayo. Uwi na, pagod na pagod. Lalakad. Tunnel. Underground.